O ayan, magturon naman tayo ngayon. Yan, kasi dito walang saba. Kaya eto muna ang gagamitin nating banana. Pwede na itong pagtiyagaan. Diba? Sayang walang saba. Halika, magturon tayo. Ingredients ng turon, pambalat syempre, saging, dahil walang saba, kahit na anong saging, pwede na yan. Mantika at ang sugar. Ayan, hiwain natin ang mga saging. Ayan, hiniwa na si saging. At isawsaw natin sa asukal. Kung may asukal na pula, mas maganda. At ngayon ay babalutin na natin ang ating turon. Ayan, sa tatlong banana, nakita nyo, marami na kesa bumili ako ng saba na 1 euro ang isa, is 60 pesos isa. Heto, yung saba, ang saging na yan, nakagawa ako ng 4 times ang bawat isa. So, nagawa ko ay yan, 12 na banana. Banana turon. Iluto na natin. Ayan, ang aking 12 pieces na turon sa tatlong banana ay iluluto na. Yummy banana turon! Ayan, maluluto na ang aking banana turon. Makakapagturon na ako merienda. O, diba? Ayan, o. Luto na siya. Kakainin ko na. Ayan, luto na ang ating banana turon. O, ayan. Yummy! Ayan, luto na ang ating banana turon. O, apat muna ang iluluto ko kasi itatabi ko ang iba. Ayan, kasi nag-iisa naman akong kakain. Yung ibang turon, pwede natin itabi. Ayan, para hindi tayo lagi magpriprito, so i-freezer natin yan. Sa tatlong turon ko, ayan, may tira pa ako. I-pre-freezer ko para pag kakain ako at gusto kong kumain ng turon, meron akong ipiprito. Diba?
A few moments later.
Ayan, ang aking turon. Yummy! At may kasamang tea. Diba? Ayan, oh. Tea, masarap. Katerno ng aking turon. So, eto na yung ating turon, the finished turon na masarap. Kain tayo! Ayan, thank you so much guys for watching. Don't forget to like, share, and subscribe. This is Carina Love TV. Stay tuned.